Shh, uy, ano masasabi mo dyan, Boss Alamat?
Oh, bakit dito to?
Ano?
Ano, ano ako? Yung, ayun oh, yung dyan, tatalunin ko yan, boy.
Oh, oh.
Varsity ako dito, ya.
Hoy, mag...
Tandaan mo yan ya, marunong ako lumangoy, boy.
Antal... Papakita mo ako?
Oh, papakitaan ko yun ni Boss Alamat. Ano, papakitaan ko na ba kayo, ha?
Ano?
Gusto nyo pakitaan ko yung American Dive?
Ano? O sige, talon! Guys, tingnan niyo yung dalawa nag-uusap. Mag-ano kasi kami island hopping eh. Ito yung si Y G.
M V P ako sa universe. Ah.
Shh, uy, ano masasabi mo dyan, Boss Alamat?
Oh, bakit dito to?
Ano?
Ano, ano ako? Yung, ayun oh, yung dyan, tatalunin ko yan, boy.
Oh, oh.
Kasi, ako yung pinakamalakas doon sa school namin. Ako yung pinagbabato.
Ano ba sinasabi na ito? Ano sinasabi na ito, ya?
Bartisi daw.
Bart, <laughs> ano, lakas tama.
Varsity, varsity ako dito, ya.
Hoy! Hoy! Mag...
Tandaan mo yan ya, marunong ako lumangoy, boy.
Antal... Ang daldal mo. Mawa kay Kuya Alamat ha, kasi di ka marunong lumangoy. Mag-island hopping tayo.
Mm, marunong ako ya. Papakitaan kita mamaya, ya. Kung, kung ayaw mo makinig, doon ka na lang, boy. Lumayo ka na lang sa akin kasi marunong ako lumangoy kasi ikaw hindi.
Um, hindi ah. Pakita mo ako. Mamaya.
Sige, sige.
Ano?
Ano? Sige, tara na, ano.
Papakita mo ako?
Oo, oh, papakitaan ko yun ni Boss Alamat.
So, inang yabang na itong bata na to. Tara, tara.
Tara na, ano. Tara.
Pakita mo ako. Pag ikaw patanga-tanga, yari ka sa akin. Hindi ka na maka...
Pag hindi,
Big Pag Beach ulit. Tangina.
champion ako eh.
Champion. Ano, isa bon? Ang ganda dito sa puerto. Parang hindi totoo.
Uy, kayo huwag mo itatak sa ilong ko kamera yan eh.
Nakarang yung ilong mo.
Oo.
Grabe, galing sumayaw oh. Uy. Uy. Tangina. Hindi naman ganun yun eh.
Uy, ganun yun.
Andito na kami sa pag-i-snorkelan namin. Napakaganda ng spot natin dito.
Ano? Ano, Kuya Owa? Ano?
Ano?
Papakitaan ko na ba kayo, ha?
Ano?
Gusto nyo pakitaan ko yung American Dive?
Ano?
Ha? American Dive?
American Dive, saan mo natutunan yan?
Oh. Hindi, na-trainingan ko yun malamang.
Ikaw, di ba tag taga-Pasig ka?
Oo.
Ah, baka natuto ka sa ilog doon.
Hindi, yak, kadiri.
American Dive.
Di ako nagaganon dun.
Ya, tatalon daw to. Oh, sige. Di, doon, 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 doon.
Sige, tatalon ako.
Wag dito, wag dito. Hoy, Y G. Y G, sigurado ka marunong ka lumangoy, ah.
Oo, oh, marunong ako lumangoy, boy. Papakitaan kita, boy.
Maghintay ka, maghintay ka, teka lang.
Game, game, game.
Wait lang, wait lang. Doon, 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 doon banda. Yan, yan, yan. O sige, talon. Oh, marunong nga lumangoy, Boss Alamat. Uy.
Yeah! Yeah, talo! Yeah!
Hindi ako marunong, hindi, hindi, hindi ako marunong.
Tangina mo, di mo marunong gago.
Bato, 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 bato mo na lang yan. Okay lang ba, hindi pala marunong.
Ay, oo, tulong.
Kala ko marunong ka.
Sabi mo marunong ka.
Ay, mo tulungan eh!
Ay mo tulungan, hindi nga marunong lumangoy.
Hindi rin ako marunong lumangoy.
Ay,
Wala ko lang kayo eh. Ka ano ba yan eh?
ay, ayan ba yung American Dive?
Hindi, nagkamali lang ako talon.
Lumangoy, kaya ka naka-life jacket.
Uy, kaya ako tatalon ko.
Mm, mm.
Katakan ako.
Umakit ka dito, kutongan mo nga yan. Mm, tinatawanan ka ni Kuya. Oh. Kutongan mo nga yan. Kutongan mo. Mm, mm.
Oo, sakit.
Umakyat ka na dito, umakyat ka na.
Susubo kita kay mama.
Dapat nagsuot ka ng life vest.
Susubo kita kay mama.
Kala marunong daw ang...
Suot ka life, life jacket.
Akit na dito.
Kaya pala naman hindi marunong lumangoy bago.
<laughs> Tinawanan ka ni Kuya. Akit na.
Pinaniniwala mo ako, ha?
Sabi mo, magaling kang lumangoy.
Yo, akala ko, akala ko rin marunong ka lumangoy.
Kuya Owa. Hmm, batuhan kita eh.
Ba't di mo ako niligtas?
Ba't, ba't hindi mo niligtas?
Eh, ilalapitan na nga kita eh.
Hindi nga ako marunong eh.
Hmm.
Hmm, suotin mo na yan, suotin mo na yan. Tukmol.
Oh, hawaki, hawaki.
Hmm.
Tukmol.
Suot na, suot na.
Marunong daw.
Ayun, dami pumasok sa ano ko. Ganto ko, tas yung ganto ko sa Buyabos.
Ba bayabas ka kasi. Sabi-sabi ka marunong ka lumangoy. Ngayon tumalong.
Ikaw nga, hindi mo ako tinulungan. Di ka rin naman marunong lumangoy eh.
Mundi, bakit?
Oh, oy, oh.
Oo, gusto mo hulog kita dyan eh. Sinabi kong, eh, sinabi ko agad na hindi, agad, hindi ako marunong.
Bakit tulak kita dyan?
Eh, ikaw mayabang ka, bayabas ka, o ano. Dahil pumasok sa ilong mo.
Hmm.
Patingin, patingin, patingin na ilong mo. Putyan, laki.
Ang laki.
Ano yan?
Hmm.
Ano yan, gulong?
Uy, ang lakas mo kuya. Ayoko na nga.
Pa-shades-shades ka pa, wala mang araw.
Bahala ka dyan.
Kupal.